JK Labajo na-touch sa nakasulat na mensahe ng isang crew ng Philippine Airlines at ibinigay sa kanya. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Para sa aking balitang showbiz, isang sulat ng paghanga ang natanggap ni JK Labajo mula sa isang crew ng Philippine Airlines sa isa sa mga biyahe nito. Sa pamamagitan ng kanyang ex-account, ipinost ng singer isang tissue paper na may tatak ng Philippine Airlines at dito nakasulat ang message ng isang cabin crew. Sa unang sulat, nakalagay dito ang title na awitin ni JK na Shot Puno at tumatak na linya sa crew na minahal kita ng hindi mo kailangan. Ayon sa crew, napakasulit umano ng singer at isa itong malupit na artist, hindi lamang celebrity kundi tunay na alagad ng sining. Nakiusap din ito sa singer na sana ay hindi ito mapagod sa pagsusulat ng kanta para sa bayan, para sa sining at para sa pag-ibig. Sa nasabing tissue paper pa rin, nagpakilala ang cabin crew na si Ice. Sa kanyang caption naman, tanging tearing up face at heart emojis ang inilagay ni JK upang ipakita kung gaano siya na-touch sa ginawa ng nasabing cabin crew.